Alam mo ba kung paano gumawa ng video ng iyong sarili na binabasa ang sinasabi mo sa screen ng iyong cellphone? Nakatutulong ito kung minsan ay nahihirapan kang magsalita at nauutal minsan sa video. Sa ganitong paraan, madali ka nang makakagawa ng mga video dahil hindi ka na pahinto-hinto sa pagkuha ng iyong mga video, at madali na lang din sa pag-edit ng iyong video dahil tuloy-tuloy na ang pagsasalita mo. But before we start, kung bago ka pa lang sa bahay ko, kung hindi ka pa nakapag-follow, please hit the follow button below. So una guys, e-open natin ang CapCut. And then dito e-click ang camera. At i-click naman dito ang teleprompter sa gilid. At dito mo itatype ang sasabihin mo sa video. At kung gusto mo maganda ka sa video, i-click mo itong effects. And then click makeup. So marami kang pagpipilian dito na filter para magmukhang maganda tayo sa camera. Tapos e-set natin sa 3 minutes ang duration ng video. At kapag okay na, i-click natin ito, kapag ready ka na mag-video, at pagkatapos i-click mo itong check. And then click export. At mapupunta na ito sa gallery ng iyong cellphone. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching.